Yan, mga kabunyog, mga kababayan. Ha? Pasintabi po sa mga miyembro ng Jesus is Lord, yung J I L, ha? Hindi ito tungkol sa relihiyon ninyo, ha? Uh, pag-usapan natin si Senador Joel Villanueva. Ha? Eh, alam nyo, marami tayong nababasang mga ano eh, uh, post pagtatanggol dito kay uh, Joel Villanueva nanggagaling po sa mga kasapi ng J I L, ha? Pasintabi, itong ating topic ay hindi tungkol sa relihiyon nyo, kundi tungkol po sa pinagagawa ni Joel Villanueva bilang public official. Ah, yun po yung uh, pag-usapan natin. Ngayon, ah, alam nyo kasi ako, nasusuka ako sa mga politiko na gumagamit ng ano eh, ah, salita ng Diyos para ipagtanggol ang mga katarantaduhan. Eh wala naman sanang problema kung ginagamit ang salita ng Diyos sa katinuan, di ba? Hindi na, lahat naman tayo uh, may mga paniniwala sa religion. At tayo, ako, nirerespeto ko ang relihiyon eh. Kasi relihiyon yan. Ha? Kaya pasintabi sa mga miyembro ng J I L, hindi ko kayo binabanatan dito. Kung di ang inyong uh, uh, pastor na si Joel Villanueva. Ngayon, nakakasuka kasi ang mga politiko na gumagamit ng mga Bible, Bible verse, tapos ang pinag, uh, para ipagtanggol ang mga katarantaduhan, para palabasin na sila ay uh, malilinis na tao. Di ba? O, halimbawa, ah, bago natin, bago si Joel Villanueva, o, tignan nyo si Bato. Ha? Para ipagtanggol si Duterte, sasabihin niya eh, ano siya, guided by the Holy Spirit. <laughs> Pwede bang wala na lang ganon? O halimbawa, ito namang si Alan Cayetano. Siya daw ay ambasador ni Hesu Kristo. Ay Sus Mariosep. Ha, ambasador ni Hesu Kristo, ha? Pero sangkot din yan si Alan sa maraming uh, korupsyon, yung kaldero niya, yung Asian Games, at marami pa yung pagtatakip niya kay Duterte. Pero hindi, dito sa kay uh, Joel Villanueva, ito ang issue. Ang issue kay Joel Villanueva ay hindi tungkol sa kanyang relihiyon, Kun, kundi tungkol doon sa pagkakabuking niya, ha, mga kabunyog. Si Joel Villanueva ay nabuking na talagang uh, sangkot dito sa mga flood control projects na katakot-takot ang anomalya. Sabihin ko na po, pagnanakaw, ha, pagnanakaw.
Ha, pagnanakaw, kapalpakan, mga ghost project. Kasi bakit naman i-go-ghost project yan? Bakit naman yan na magiging palpak kung walang nakawan na nangyayari? Eh di sana magagawa ng matino ang mga project. At alam natin ang Bulacan, ang balwarte ni Joel Villanueva, na bilyon-bilyon po ang mga flood control projects dyan. At marami dyan, naku po, Norzagaray, Bulacan, sa Malolos, sa Bocaue, dyan sa Baliwag, Bulacan. Ha? Ay, grabe po nung nakita natin ang mga project. Kundi ghost project ay talagang palpak ang pagkakagawa, substandard. Ang sinasabi lahat ni, ni Joel Villanueva dito, wala siyang alam. Wala siyang alam. At sinabi niya, hindi, wala daw siyang kilala sa mga contractor na yan, engineer na yan. Ha? Wala siyang kinalaman. Nung nagkakabukingan na ang mga katarantaduhan, bigla itong si Pastor Joel Villanueva ay wala siyang alam. Sabay, sabay uh, bitaw ng mga salita galing sa Biblia. Nagko-quote ng mga Bible verse. Nakakasuke. Ngayon, naglitawan itong mga video, ha, na talagang pinapakilala niya ang aking district engineer, taga Bocaue, Henry Alcantara. Hindi man magsisinungaling yung mga video, kitang-kita po. Napakaraming picture, video, ah, pinapakilala niya yung district engineer. Na ngayon, yung district engineer na yan, eh talagang iniimbestigahan, ha? Yang si Henry Alcantara. At tingin, tingin natin, madami pa yan eh. Sindikato yan eh. Sindikato. At hindi tatakbo ang sindikato ng walang protektor o bossing na politiko. Dahil ang budget na ipinapasok dyan sa mga flood control projects na yan ay hindi naman magic na bigla na lang na ilalagay sa budget. Yan ay may nagpapasok, may nagsisingit. At sino ang gumagawa ng budget? Mga senador at mga congressman. So, paano? Paano mo sasabihin, Joel Villanueva, wala kang alam? Either napakapabaya mo